Hi guys, for today guys, ang gagawin ko ay banana cake guys. Una, namash ko muna yung banana, tapos binimix ko muna siya. Tapos lalagyan natin din siya ng dalawang itlog. Yan, halo-haloin. Mimix lang siya hanggang mamix ang lahat. Tapos isang kalahating kilo na brown sugar guys. Lagyan ko ng kalahating brown kilo na sugar. Tapos margarine, 1/4 lang na margarine. Yan, tapos ihalo-halo. Pinaghalo ko na ang lahat ng mga liquid ingredients guys. Para mamaya ang pinakahuli ay mga dry. Next, ang linalagay ko, oil na naman. Oil ang linalagay ko. Tapos, mix ko lahat. Yan, mix, mix. Keep mixing lang. Yan. Mix and mix and mix. Tapos, linagyan ko siya ng gatas. Yan, ang bale, kalahating gatas lang linagay ko. Yan, tapos imimix ko siya lahat. Tapos, unti-unti kong linalagay yung harina, mix, mix. Yan, unti-unti ko siya linalagay hanggang mahalo na siya sa lahat. Tapos, linagyan ko siya ng baking soda, 1 teaspoon. Tapos, yung baking powder, 2 teaspoon din. At saka asin. Ganun lang kasimple guys ang paggawa ng ano. Hindi ko binuhos lahat ng harina. Unti-unti ko siyang minimix sa liquid na ingredients siya guys. Yan. Unti-unti, unti-unti. Mas maganda guys yung dahan-dahan pagmimix kasi pag maramihan ng tubig ang ilalagay mo ay hindi maganda. Kaya yun, yan, binuhos ko na ang lahat. Tapos imimix ko na siya, mix and mix yan. Hanggang maimix ko talaga ang lahat yan. Yan. Panoorin nyo lang guys kung paano kong ginawa ang aking banana cake. Yan, dagdagan ko ng tubig para unti-unti ko siya dinadagdagan ng tubig. Yan, mix and mix lang. Unti-unti lang guys ang ilalagay kasi mahirap na ang magbawas pag maraming tubig. Yan. Yung tray na yan, lagyan nyo siya ng ano, ng large.
Guys, ito na yung finishing ng banana cake ko guys.
Yan. Natapos na siya guys, naluto na siya.
Yan. It's ready to slice na and display and sale.
Yan, ganyan na yan itsura niya guys. So, tingnan nyo, brown na brown.
Ito na guys, na-slice na siya.
Yan, na-slice na, ready to display na yan guys.
Ready to display na guys.
Yan, thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.